Hi guys, magandang tanghali po. Ako po ay naggagawa ng video bilang pagpapasalamat kay Sir at siya po yung bumili ng aking e-bike na bago at saka yung cellphone galing kay sa kasama niya si Nan, ano pa nga, Nani Rason. Si Sir Nani Rason ang nagpaabot din ng pagbigay ng tulong sa aking bagong cellphone dahil yung aking cellphone luma na. So, paki-follow nyo rin po si Sir. Siya po yung bum-, siyang bumili ng aking e-bike na bago. Nandito yung resibo ng aking e-bike. Yan.
Ano ba to tayo? Ah, e-bike from Sales Contact, no?
And wow.
Uh, international trade e-bike.
Yan na. Tay, dali natin yung bike mo.
Bye-bye. Thank you po tayo.
Thank you, Lars.
Balik ka lang dito pag nagka-problema yung cellphone mo. Hanapin mo lang sila.
Lars.
Lars.
three, four,
Ayan.
four eighty-nine.
three four eight nine, shout out kay Lars.
Shout out.
So, maraming salamat po.
Thank you po. God bless, ma'am. God bless you. Thank you, thank you.
So guys, kung nagustuhan nyo po yung video ni Tatay Gimmy.
Mobile
Ito, mobile craze.
Mobile, mobile pray.
Mobile craze.
Hey, tay, ayan, mobile pray.
Yan, mobile craze.
So guys, kung nagustuhan nyo po yung video ito, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share, mag-comment, at pakiclick ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking gagawin na video. So hanggang dito na lang po, mabuhay po kayo, mabuhay tayong lahat, and God bless. Bye-bye.